Mahirap ang buhay. Gusto ko po po mag-aral kaso hindi ko po magawa.
Ibig sabihin, nagsisisi ka na, Diday?
May gusto ko po magtapos na mag-aral kaso hindi ko po magawa. Pag may nakikita po akong mga batang pumapasok sa school, nagsisisi po ako bakit ganito buhay ko. Kung makapagtapos na po akong pag-aaral, maganda daw po kinabukasan ko. Mahirap po ang buhay. May anak, wala pong trabaho, wala po ipapakain sa anak. Nanghihingi lang po kami sa kapitbahay ng pagkain.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand yan, Diday.
Po.
Yung grocery ay nagkakahalaga ng ten thousand pesos din, Diday. Papasok ko na ha, para makita mo.
Maraming salamat.
Ayan. Grabe. Yung mga pangangailangan niya ni baby ha. Ayan pa, Day, oh. Grabe, ang dami niyan, Day. Siguro naman, hindi ka, hindi mo na kailangan niyan dumiskarte ng dumiskarte. Mga kababayan, papunta tayo kila Diday, no? Saan kaya ito? Nay, saan po yung kila Diday?
Dito po, pasok po kayo rito.
Ah, dito po pala.
Oo, pasok po kayo diyan.
Baka may aso, Nay.
Wala po, sige po.
Andito po siya?
Pwede po kayo.
Day? Uy, andito. Hello? Pwede pumasok?
Sige po.
Sinong kasama mo?
Anak ko po.
Ha?
Anak ko.
Ala, grabe. Day, saan kayo dito natutulog?
Dito po.
Dito? Ala, grabe naman, Diday. Napakadumi. Hindi ba mangangalmot yung pusa?
Hindi naman po.
Kumusta ka naman?
Ah, sakit po yung ipin ko po.
Nasa tangipin mo?
Hmm.
Diyos ko, sino mga kasama nyo dito, Day?
Mga kapatid po ng asawa ko.
Day, buti nagkakasya kayo dito.
Pag may natutulog pa po, nasa labas muna po kami. Kapag po may gising na, kami po yung pumapalit po dito sa higaan po.
Hmm? Palit.
Palitan lang po.
Palitan. Kaya pala lagi kang wala dito.
Opo.
Eh, paano yan? Tulad niyan, maulan.
Sa Lababendo po kami.
Pag maulan, paano?
Sa Lababendo po, pumupunta po kami.
Ah, doon kayo talaga nag-i-stay.
Opo.
Kawawa naman yung anak mo, Diday.
Ha?
Dinadalhan ko lang po siya ng jacket po pag pumupunta po kami doon.
Grabe. Talagang hindi kayo magkakasya dito kasi tingnan mo naman, oh. Napakaliit lang talaga. Oh. Ilan ang nag natutulog dito?
Madami po.
Hmm, wala akong masabi, Diday. Talaga napakahirap pala ng sitwasyon mo dito. Nakainom ka na ng gamot?
Hindi pa po.
O anong oras ka pala nakauwi kagabi?
Kagabi po, alas dose po.
Saka na kayo pumunta dito, alas dose.
Opo.
O, anong nangyari sa labas? Kumita ka naman.
Opo, tapos pinambili po namin ng pagkain kaninang tanghali po.
Diday, matanong ko lang, paano pag wala kang kinita?
Pag wala pong kinita, ano po, nanghihingi lang po kami sa kapitbahay ng pagkain.
Diday, nakontak mo na ba yung magulang mo?
Hindi po.
Ang daming nakapanood ng video mo. Anong masasabi mo? Napanood mo ba?
Wala naman po ako magawa sa lahat ng sinasabi po nila. Yung sinasabi naman po nila, nandito na po yun. Tas sinasabi po nila, bata pa lang daw po ako, may anak na daw po ako. Malaking kasalanan daw po yun. Pero binabalewala ko na lang po. Alam ko naman pong bata pa ako, hindi pa dapat karapat na mag-anak. Alam ko naman po na dapat nag-aaral pa po ako. Iniisip ko naman po yun.
Anong nararamdaman mo?
Mahirap po ang buhay. May anak, wala pong trabaho, wala po ipapakain sa anak. Nahirapan po ako.
Ayan, nandyan na yan. May anak ka. Anong mga na-realize mo?
Mahirap ang buhay. Gusto ko po po mag-aral kaso hindi ko po magawa.
Ibig sabihin, nagsisisi ka na, Diday?
May gusto ko po magtapos na mag-aral kaso hindi ko po magawa. Pag may nakikita po akong mga batang pumapasok sa school, nagsisisi po ako bakit ganito buhay ko. Sabi po nila sa akin, magandang bata daw po ako. Maganda daw pong kung makapagtapos daw po akong pag-aaral, maganda daw po kinabukasan ko.
Pwede ka pa naman mag-aral, Day, ah. Pwede mo pa naman ituloy yung pag-aaral mo.
Gustuhin ko man po, paano naman po yung anak ko, wala pong mag-aalaga.
Yung baby mo, walang kasalanan yan sa nagawa mo. Ha? Huwag mong iisipin na kasalanan yung baby mo. Dahil nakikita ko naman kung paano mo din alagaan yung baby mo, talagang dumidiskarte ka. Pero Diday, dahil nga sabi nila bata ka pa, kaya mo pang mag-aral kapag medyo malaki na yung baby mo. Pero sa ngayon, talagang magtitiis ka muna. Kasi wala nga mag-aalaga sa anak mo. Nakapag-usap na ba kayo ng pamilya mo, Day?
Hindi pa po.
O ngayon, pumunta ako dito, Diday, dahil sabi ko nga sa'yo, may mga nagpaabot sa'yo ng tulong. Ha? Ipapakita ko sa'yo. Da! one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand yan, Diday. Oh, anong masasabi mo?
Maraming salamat po sa nagbigay po nito. Sana po mabigyan po kayo ng magandang kinabukasan po. Sana po marami pa kayong matutulungan. Nahiya po akong tanggapin to sa totoo lang po. Malaking pera po to. Pero nandito na po to. Maraming salamat po sa lahat na nagbigay na ito.
Day, ayusin mo ang paggamit niyang pera, ha? Ayusin mo, Day, kasi baka mamaya mawala. Diba? Tapos eto, may mga dala din kaming mga grocery. Ibibigay ko din sa'yo yung resibo, ha? Babanggitin ko muna yung pangalan. Ha? three hundred kay Bing Sabala Arce, one five Rosemary Coleman, one five K O, five hundred R C, two hundred Trinity Wild, three hundred M M C, one thousand Ana Piguero, five hundred Roop Avenue, two thousand from Ma'am Kim, two thousand from Ma'am Ren, one thousand Ma'am Sally, one thousand Edgy Oñate, two thousand from Sir Maki Sugapong, one thousand Bin, and seven thousand kay Ma'am L A. Yung one thousand saka yung seven thousand galing yan sa groceries. Bibigay ko sa'yo yung resibo. Eto. O, tingnan mo na lang kung magkano, ha.
Maraming salamat po.
Yan ay, yung grocery ay nagkakahalaga ng ten thousand pesos din, Diday. O, ipapasok ko na ha para makita mo.
Maraming salamat.
Hmm. Grabe.
Day, bumili na ako ng lahat ng kailangan mo para hindi ka na nalabas, ha? Para hindi na kita nakikita doon. Ha? Kung kaya niyong sumiksik na muna dito kung saan ka makakatulog, dito na muna kayo ng anak mo kasi mahirap talaga, Diday, pag nasa labas kayo, ha? Binilang ko na din ng tubig yung anak mo. Mm.
Buksan mo dito ay.
Day, o, tingnan mo kung ano yung mga laman.
Kagabi nga po eh, magdamag po kami sa kalye, nangangalakal po.
Ha?
Kagabi nga po nangangalakal po.
Nangalakal ka kagabi?
Asawa ko po.
Mm. Ayan, tingnan mo, Day. Ilagay mo doon para makita mo yung mga laman.
Saan
Ito yung mga... O, dyan, oh. Oh, ito yung mga sabon. Tingnan mo dyan.
Ang pangangailangan ni baby.
Yung mga pangangailangan niya ni baby, ha. Tapos yung mga ano nyo. Tapos eto. Yan pa, Day, oh. Grabe, ang dami niyan, Day. Siguro naman, hindi ka, hindi mo na kailangan yan dumiskarte ng dumiskarte.
Sobrang-sobra na nga pong blessing tong dumating po sa buhay ko eh. Maraming salamat po sa lahat na nagbigay ng tulong po para po sa anak ko.
Alam mo, Diday, ang tulong ay dumadating talaga yan pag deserving tulungan, ha. At syempre, dahil nakita din ng tao na mabait ka at kailangan nyo talaga ng baby mo. Diba? Ano, ang dami niyan, Day, oh. Mm. O, buksan mo na lang mamaya, ha. I-check mo na lang, ha.
Sige po.
Yan po mga kababayan, no, maraming salamat po sa mga nagpaabot po ng tulong kay Diday at saka sa kanyang baby, no. At least ngayon, hindi na ako mangangamba talaga na didiskarte pa si Diday sa labas. Day, yung pera mo, ingatan mo, ha. Alam mo naman kung paano mo yan gagamitin, ha.
Sige po, maraming salamat po.
Ayun lang po mga kababayan, God bless you po.